お釣りとクーポンをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
Wala.
Sa labas din may ma- masarap na tinapay doon.
Thank you. Ayun dyan sa harap.
Oo. Ah, guys.
Melon pan.
Bili ako niyan.
Melon pan.
Let's go buy some
Some bread.
bread. A quality bread. Ang daming option, guys.
Asan ko yung access mo?
Nandun.
Mura lang yun.
Kuha tayo ng hotdog.
Melon pan.
Yan, ba't di kayo nag-ramen kagabi?
Kasi nga, boy, inaantay kita. Ikaw gusto kong...
Alex, huwag kayo mag... Huwag niyo kami hintayin.
Hindi, boy. Siyempre gusto ko. Kumbaga, experience natin, sabay-sabay tayo. Hindi yung ano lang.
Yan, mo din ako isa.
Opo, wait lang. Turo mo kung ano gusto mo.
Yun lang, yun din.
Ang ina, ang cute oh, kulay green.
Melon pan yan eh. Ito, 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 yan.
Saan ko ito lalagay? Di- Okay lang ba ito dito?
Oo, okay lang yan. Plastic yan eh.
Ay, yung mga tinapay kila ano. Sa Yakitate Japan.
Iwayan ko lang.
Ay, ayun oh, ano to?
Ano, um,
Ano masarap?
Excuse me, guys.
ito parang coffee bun. Ito parang, alam mo yung crumb sa ano, na may palaman.
Oh. They do have croissant. And let's buy some croissant. Oh, masarap yung croissant nila. Okay, buy some croissant.
Ayan mo lang.
Ikaw, kuya. Ito, gusto mo? Isa? Ay. May mga... Uy.
Ako na nga to yan. Kaya mong bitawan.
Ano ba? Oh. Nagba-vlog ako eh. Sarap pa. Sarap ng mga pagkain nila, no? Wala pa pala akong drinks.
Tubig.
Doon na lang ako sa bento. Bendo.
Yung ano, yun, no?
Quality, no? Quality yan, boy.
Baka Japan yan.
Japan yan, boy. Para ka namang ano eh. Teka lang, kuha muna akong pera.
Ganun din dito. Dapat magkaroon ng ganyan sa atin eh.
Hmm.
Alin?
Yung taga-sukli.
Matik yun.
Ang laki ng ano na niyan eh.
Laking tulong, no?
Lalo na pag foreign.
Pag foreigner rin bibili, no?
お待たせいたしました。どうもありがとうございます。またお待ちくださいませ。
Oo.
こちら温め
Wa-warm daw ba?
Ah, yeah, yeah. Mm.
Pero ご利用されますか Mm, wait. Wait, wait, wait.
Oo.
会計2194円。
Maliit lang yan eh.
219, maliit na yun.
Hindi, para makabuka.
Oh.
Oo, di ba? Oo. Nasa ko lang 3,000.
Sige, tama na.
Amazing. Kumbaga may, may lumang ano. Ito ibang prototype to, pre.
Eh, nagsusukli ng buhok.
Mm, ibang prototype yan.
Sukli ng buo. Iba siya.
Ibang prototype yan, ano yan.
Wait lang. Kalma ka lang.
Kumbaga sa ano, Old Testament, New Testament.
Kunin ko pa yung pagkain ko. Thank you.
Ang bilis naman initin.
Ang inang init na yun. Akala ko mag-aantay pa ako matagal.
Hindi, baka yung ulo mo yung papainitin sa amin.
Talaga pinainit eh.
Gagi, ininit niya.
Init!
Ah, talaga, ininit niya.
Gagi. Teka lang, bebendo lang ako. Ay my God. Bebenta tayo guys. Dito sa Japan, maraming ganito guys. Baga dito, <coughs> pili ka lang ng drinks mo dito, boss. Ang pati ice cream, hindi lang drinks, may ice cream. Saan nga, may laruan pa eh. So dito, ang ano natin, hanap tayo soft drinks. Pero kasi iba walang soft drinks eh. Mostly tsaa. Dito wala, walang soft drinks dito guys. Tingnan natin, balik tayo dito sa loob. Tingin tayo ng soft drinks. Mostly sa 7-Eleven, meron. 7-Eleven nila dito. Ano, maraming options, most likely. Pagkain, marami pagkain. Mga ready to eat, kung iwa-warm na lang. Ito, meron silang Coke. Bill tayong dalawa. 118 yen ang isa. Oo, most likely mga 40 pesos ang isa. Ayun, oh. Tayong pagkain dyan. Mga iniinit lang. Dos,
Okay. 237円です。
お支払いバーコードを従業員にご提示ください。
Hmm.
お支払い方法を現金を入れ終わりましたら、確認の上、OK ボタンを押してください。
Cash. Yo.
Okay,
お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
はい、ありがとうございました。
Thank you.
またお越しくださいませ。
Balik na tayo sa sasakyan. Oh, soft drinks mo, girl. Pagkain, ikaw na humawak. Nagbibideo ako.
Gusto ko eh.
Ano yan? Marami pa yan?
Pwede dito to.
Oo. Eh, mga tinapay yan eh.
Tinapay lang. Walang chicken.
Meron na kaya, te?
Okay.
Mag-ice cream ka pa?
Huwag na malamig.
Malamig eh. Saka na muna. Kamusta naman CR nila?
Ganda may vanity.
May vanity. Let's go. Lagi tayo sa... Ayun pa pala sila. Bibili sila ng natural fresh drinking water.
Ako mag
Oh, ikaw na.
Kamusta 7-Eleven experience mo? Ba't paliko to, love?
Oo. Ito.
Ayusin natin. Okay.
Okay naman.
7-Eleven. Low-key lang.
Hello lang.
Baka magalit sila sa atin.
Uy, ano na? Ano yan? Ano meron dyan?
Gusto niya ng isa pa.
Ano po yan?
Kulang.
Eto po, happy birthday!
Sarap.
Ito pala yung birthday boy namin.
Uy, thank you guys.
Tingnan ko niyang birthday boy.
Yeah.
Panalo ba?
Aray ko po.
Natural eh.
Putang ina, puro pala to.
Oh, walang halong chemical yan.
Hayop.
Wait lang, nagpa-process pa siya.
Puro pala yun. Gulat yung ano ko. Kasama pang katas-katas yun ah.
Ka na. Ako muna. CR ka muna.
Nabibilang, bibilang yan.
Nasaan na siya?
Wait lang, nagpa-process pa siya. Iniisip niya pa.
Ano kayang orange yung pipiliin niya niya?
Ano na talaga naman ng bento kasi ng ano yun, no? Mga hapon eh. Tangina nung naalala ko dati, way back 2023, unang-unang punta ko din sa Japan. Tangina lahat ng makita kong ganyan sa Tokyo, huhulugan ko ng barya.
Ayun.
Ayan ang pinaprocess niya.
Oo, tangina para akong gago eh.
Gumagalaw na.
Dami kong barya lagi galing sa kanya nun eh. Ayun ah. Putang ina, nagpa-check up, ang taas ng sugar ah. Ayop na yan.
Gumulot, tonto ako dun eh.
Ay, puka.
Tayo,
Nagulat ako. <laughs> May orange na gumalaw doon.
Nagpo-process siya.
Oo.
Mm.
Eh, dumayo din ako nito.
Gusto mo ba, Totoyet?
Dami kong pasabay nito eh.
May soft drinks siya eh.
Kailangan ko pumunta mamaya eh.
Soft drinks nga rin binili niya sa akin.
Oo, galing ako kahapon, dumaan ako.
Soft drinks ka na naman, Totoyet.
La, la, bili ka tubig. Soft drinks binili mo.
Ang dami naman natin dadalhin.
Aga-aga.
Ganon din yan.
Ayan na.
Hindi yan pahabaan, pakasarapan ng buhay yan.
Finish na.
Ang ina. Tandaan taon ka mabubuhay.
Tcharan!
Charan!
Saan yung straw, te?
Tandaan taon ka naman naghihirap.
Eto po.
Tubig.
Ayun!
Charan! Tapos na.
Amazing.
Galing sa Baguio daw mami orange yun.
Sa Baguio pa.
Mukhang maganda nga yung, mukhang maganda nga yung mga orange dito <laughs> kaysa sa atin eh. Yun pala yung dapat susunod kong gagawin.
Kuha siya water.
Sabi ko kay Axis, puro mga countryside naman yung puntahan natin. Mag-picking tayo ng strawberry, ng apple.
Pwede ma'am, oo, ganun dapat na.
<laughs> Sabi niya, ano yun? <laughs> Sabi ko, okay din yun.
Yung mga grapes.
Physical activity yun.
Mag-enjoy siya dun.
Kasi kailangan niya makompleto yung 10,000. Sabi niya, nagre-reklamo, 400 pa lang daw yung steps niya.
Ayun yung birthday boy, oh.
Tingnan mo.
Kaya nga.
Ano yun?
Ano sa CR?
Let's go.
Alis tayo kumain.
Balik na kami sa kotse.
Kuya, nasa akin yung camera ah.
Ay, doon pala ako sa kabila.
Ay, sige po ma'am.
Thank you po.
Kuya, nasa akin ah.
Kaya alis na ba tayo?
Apo, alis na po tayo para mauna tayo sa parking.
Oo, oh, diyan ka na kumain ka na. Doon ba ako? Okay. Teka lang. Hindi ako makakapag seatbelt.
Kailangan ba mag-seatbelt, kuya?